What's up mga tropa? Maglalaro ulit tayo ng BRAWHALLA. Bro Hala. Ah, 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 ah. Ah, di ba may na nga? So, let's play na. Yung free faller eh. Ito kasi yung pinakamagandang hero eh. Yan. So, so guys, yung part one ko guys, maganda ano siya. Ah, uh, what a great play. Uy! Ito na pala. Ay, di ba pala start? Yan. Start na guys. There we go. Mama, uy.
Three,
Baka maangas na mga kalaban guys.
brawl.
Oh, may ano na ba? Akin yan, akin yan. Ay, nakuha pa siya pa nauna, oh. Akin yan. Ah, ha, ha, ha. Oh, ayun, boy. What is that? You what? Combo? Combo yun? Combo yun, guys. Oh. Why? Talsik ako. Ay, grabe. Lakas mag-combo. Uy, pengi ako ng ano. Panaknak. Ay! Ano ba yan? Ano nangyayari, par? Kunin ng combo na itong green na to. Kunin ng combo, ah. Uy, grabe. Sabog ako, ah. Oh my God, last place na. Last place tayo, guys. Sa pool, one hit. Kaya natin to. Uy, what? Wow!
Pak, pak, pak. Grabe naman yun! Di ako makakilos na maayos. Ay! Ah, ah.
Five, four,
Minus three tayo.
two, one. Dominate. Game.
Dang it!
Player one.
Ay, ano ba yan? G G par. Tayo naman tayo ng iba. Ito, parang maangas to. Parang maangas to, par. Ano? Ah, ano kaya, par? Sige, tuloy lang. Try lang natin to. Yan. Sana ma-first place naman tayo. Hindi na ako nakakaranas sa first place, guys. Sana guys, tayo mag... Manalo naman tayo. Oh! What is this place?
Three, two, one, brawl.
<laughs> Uy! Ano ko ngayon, ha? Malakas ako. Hindi ako papayag na. Nagkaganyan lang ako. Bung, bung, bung. Bung, bung, bung. Manalo tayo, guys. Ma first place naman tayo. Boom! Cheng! Tamaan pa ako dun.
Double knockout.
Bruh. <laughs>
Dominating.
Ay, ge! Nahulog pa ako bigla. Man, sayang. Pero tawag doon.
Ito, oh.
Mm. Galaw, galaw!
Oh, may gumising ko.
Oh, maganda na itong hero na to. Oh, what a combo! Puro combo, guys. Nakita nyo yun?
Double knockout.
Ay!
Five, four, three, two.
Double kill par. Two, one.
Amazing comeback. Player
Bro, di pa ako na first place! Ano ba yan? Yo, okay lang, okay lang.
Palay kasi na daw.
So, isa pa tayo, guys. Ah, uh, let's see. Parang ito si maganda to eh. Ayan, okay lang yan.
See ya.
Okay ba? Maganda naman to eh. Nakaka-combo nga ako dito, guys eh. Yan. Ah, uh, Niyo. Ay! Si ano mga yun, mga malalakas yung mga na ito na naman, oh. Mga malalakas naman ang mga kalaban. Ano ba yan?
Three, two, one, brawl.
Nang. Oh, sige, sige. Asan na ako? Ay, nahilo ako. Sorry guys, nahilo ako. Hindi ko alam kung saan, na, saan ako dito eh.
Eh, ano ba yan? Ba't ako combo? Bra! Ano ba yan? Hindi na ako, nahihilo ako ah. Oo, Chloe. Tapusin ko lang to. Grabe! Talsikan! Talsikan, guys. Makulit kayo ah. Ay! Ay! Yung wifi! Ayaw kunin! Ano ka ba? Nahulog na naman. Ay, ano ba yan? Nahulog na naman palagi. Lagi na lang ako nahuhulog. Saan ba yung mga equipments dito? Siya pa nakakuha? What? Ay, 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 ay. Mm-mm, what a combo! Oh, makan yan, siyempre. Eh, guys, ulan na! Ay! Ay, ano ba yan? Ah, ulan, guys. Eh, nakakarinig naman ako ng kulog. Ako naman! Gigigil niya ako! Mga makakulit ba kayo?
Five, four, three, two, one.
Four, three, one.
Game! Player three wins.
Wow! Narinig niyo, guys? Ulan! Woo! What a celebration! Sheesh! Uulan, guys. Uulan, guys. Uulan, guys. Salamat, guys, sa panonood. Sana naman nag-enjoy kayo. Click nyo ang like and subscribe button. Subscribe! Maliligo kami ng ulan! Woo!